Maraming lalaki ang hindi alam kung paano magbigay ng tamang papuri. Akala nila, ang sikreto para mapaamo ang isang babae ay sa pamamagitan ng pambobola. Yung pagsasabi ng matatamis na salita, paulit-ulit na papuri sa kanyang ganda, o kung anumang akala nilang gusto niyang marinig. Pero ang totoo, karamihan sa mga papuri ay hindi epektibo. Bakit? Kasi sanay na ang mga babae sa mga karaniwang papuri. Ang ganda mo, ang sexy mo, ang cute mo. Oo, maganda pakinggan, pero gasgas na. Narinig na niya ito mula sa kung sino-sino, mga estranghero, sa social media, sa dati niyang manliligaw o kahit sa mga lalaking hindi niya maalala. Ang mga ganitong papuri ay madaling makalimutan. Parang hangin lang na dumaan. Pero may isang klase ng papuri na hindi niya basta-basta makakalimutan. Isang papuring hindi lang tungkol sa itsura niya, kundi tungkol sa kung paano mo siya talagang nakikita. Ang isang stoic na lalaki ay hindi basta nagbibitiw ng salita para lang magustuhan siya o mapansin. Kapag nagsalita siya, may dahilan, may lalim, at hindi lang pampakitang tao. Kapag pinuri mo ang isang babae sa paraang may tunay na obserbasyon at pag-unawa, mas magiging makabuluhan ito. Hindi lang niya mararamdaman na maganda siya. Mararamdaman niya na naiintindihan mo siya. At diyan nagsisimula ang tunay na koneksyon at atraksyon. Papuri number 1. Gusto ko kung paano ka mag-isip. Karamihan sa mga lalaki, kapag nagpuri sa babae, ay laging nakatuon sa kanyang itsura. Ang ganda ng mukha niya, ang kinis ng balat, o ang hubog ng katawan. Pero bihira ang pumupuri sa isang bagay na mas mahalaga, ang kanyang pag-iisip. Kapag sinabi mong, "Gusto ko kung paano ka mag-isip," hindi lang niya mararamdaman na hinahangaan mo siya, kundi malalaman niyang pinapahalagahan mo ang kanyang pananaw at talino. Hindi ito pangkaraniwang papuri, kaya't mas tatatak ito sa kanya. Ang sikreto dito ay dapat maging specific. Hindi sapat ang sabihing, "Ang talino mo," dahil masyadong pangkalahatan ito. Mas magiging epektibo kung ipapakita mo na napansin mo talaga kung paano siya mag-isip. Halimbawa, Grabe, hindi ko pa naisip yon sa ganong paraan. Ang galing mo mag-isip. Ang husay mo sa pag-aanalisa ng mga bagay. Ang lalim ng pananaw mo. Gusto ko yung mga tanong mo. Ang talino at ang lalim. Napapaisip talaga ako. Kapag pinuri mo ang kanyang pag-iisip, mas maiengganyo siyang ipakita sa iyo ang kanyang talino at pananaw. At dito nagsisimula ang totoong koneksyon. Kapag iniisip ng isang babae kung paano siya nakikita ng isang lalaki, mas lalo siyang nagkakainteres sa kanya. Sa mundo kung saan madalas pinapansin lang ang panlabas na anyo ng babae, ang isang lalaking kayang pahalagahan ang kanyang talino ay agad na magiging kakaiba sa kanyang paningin. Papuri number 2. Pakiramdam ko ay payapa ako kapag kasama kita. Karamihan sa mga lalaki, kapag gusto nilang mapansin ng isang babae, ay ginagawa ang lahat para patawanin siya, pasayahin o pasabikin. Iniisip nila na ang hinahanap ng babae ay kilig, excitement at saya. Pero ang hindi nila alam, ang totoong atraksyon ay hindi lang tungkol sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa emosyonal na koneksyon. Kapag sinabi mong, "Pakiramdam ko ay payapa ako kapag kasama kita," hindi mo lang pinupuri ang panlabas niyang itsura. Pinapahalagahan mo ang presensya at enerhiya niya. Isang bagay na hindi madalas mapansin, pero may malalim na epekto. Ang ganitong papuri ay may matinding epekto dahil lahat ng tao ay naghahanap ng nagbibigay sa kanila ng kapanatagan. Kapag naiuugnay ka niya sa pakiramdam ng kapayapaan at kaginhawaan, mas gugustuhin niyang laging kasama ka. Halimbawa, kapag kasama kita, parang gumagaan ang loob ko. Hindi ko alam kung bakit, pero gusto ko yan sa'yo. Iba ka! Parang ang gaan ng energy mo. Kahit stress ako, parang nawawala pagkausap kita. Ang sarap lang ng presensya mo. Hindi mo kailangang magsalita o magpatawa. Basta nandyan ka. Parang okay na lahat. Bukod sa pagpaparamdam sa kanya na mahalaga siya, binabago rin nito ang dynamics ng relasyon ninyo. Kadalasan, ang mga lalaki ang naghahabol sa babae. Pero sa ganitong papuri, siya ang magsisimulang mag-isip kung bakit iba ang epekto niya sa'yo. Kapag napaisip siya kung paano ka niya naaapektuhan, mas magiging interesado siya sa'yo.
Ang isang babae ay madaling mahulog sa isang lalaking nagbibigay sa kanya ng kapanatagan. Sa isang magulong mundo, lagi niyang gugustuhin ang isang taong nagpaparamdam sa kanya ng katahimikan, seguridad, at isang lugar kung saan siya gustong-gusto niyang bumalik. Papuri number 3. Iba ang presensya mo. Nagbabago ang paligid kapag pumasok ka. Hindi lahat ng tao ay kayang baguhin ang pakiramdam ng isang lugar sa simpleng pagdating nila. May mga taong dumarating at umaalis na halos walang nakakapansin. Pero may iba na. Pagpasok pa lang, may nagbabago na sa paligid. Kahit hindi sinasabi ng mga tao, ramdam nila ito. Kung mapansin mo ito sa isang babae at ipaalam mo sa kanya, ipaparamdam mo na nakikita mo siya sa mas malalim na paraan. Hindi ito simpleng papuri tungkol sa itsura niya, kundi sa epekto niya sa paligid. Ang sikreto dito ay maging malinaw sa sinasabi mo. Ano ba ang dala niyang enerhiya? Nagpapagaan ba siya ng loob ng iba? Nagdadala ba siya ng excitement? O may aura siyang mahirap ipaliwanag? Halimbawa, kapag pumasok ka, parang nagiging mas buhay at masaya ang paligid. Iba ang dating mo. Parang ang daming na-attract sa energy mo. Ang presence mo, nakakagaan ng loob. Kahit tahimik ka lang, ramdam ka ng lahat. Ang mga babae ay hindi lang gustong hangaan. Gusto rin nilang maramdaman na may epekto sila sa iba. Kapag ipinaramdam mo sa kanya na iba ang dating niya, magsisimula siyang mag-isip kung ano nga ba ang nakikita mo sa kanya na hindi napapansin ng iba. Dito mo siya maaakit, hindi lang dahil sa itsura niya, kundi dahil sa kung paano mo siya tunay na nakikita. Papuri number 4. Nagiging mas interesting ang mga bagay kapag kasama ka. Karamihan sa mga papuri ay tungkol sa panlabas na katangian ng isang babae. Kung maganda siya, matalino o mabait. Pero kung gusto mong gumawa ng mas malalim na epekto, purihin mo hindi lang kung sino siya, kundi kung paano niya binabago ang paligid niya.
Kapag sinabi mong, "Nagiging mas interesting ang mga bagay kapag kasama ka," ipaparamdam mo sa kanya na may kakaiba siyang presensya. Isang bagay na hindi madaling ipaliwanag pero mahalaga. Hindi ito basta simpleng papuri na pangkaraniwan lang. Gagawin nitong mas malalim ang koneksyon ninyo dahil mapapaisip siya kung ano ang meron siya na napansin mo pero hindi napapansin ng iba. Para mas epektibo ang papuri, maging malinaw at tiyak. Hindi sapat ang simpleng pagsabi na mas masaya kapag kasama siya. Mas maganda kung ipapakita mo kung paano niya binabago ang isang sitwasyon o usapan. Halimbawa, "Iba ka magkwento. Kahit simpleng bagay, nagiging exciting pag ikaw ang nagkukwento." Kahit ordinaryong moment, parang nagiging espesyal kapag kasama ka. "Ang saya mong kasama, parang kahit anong gawin natin, hindi nakakasawa." Sa ganitong paraan, hindi mo lang siya pinupuri sa kung anong meron siya. Ipinapakita mo kung paano niya naaapektuhan ang ibang tao. Kapag napaisip siya kung paano siya nakikita ng iba, lalo na ng isang lalaking nagpapahalaga sa kanya, mas magiging interesado siya sa iyo. Ito ang klase ng papuri na hindi niya agad malilimutan. Dahil hindi lang ito tungkol sa kung sino siya, kundi sa kung paano siya tumatak sa'yo. Papuri number 5. Hinahangaan ko kung paano mo hinaharap ang mga pagsubok. Maraming tao ang nagsisikap at nagsasakripisyo sa buhay, pero bihira silang mapansin o mabigyan ng papuri para rito. Madalas, ang nakikita lang ng iba ay ang tagumpay nila, pero hindi ang hirap na pinagdaanan nila para marating ito. Kaya kung pupurihin mo ang isang babae, hindi lang dahil sa kanyang ganda o talino, kundi dahil sa lakas ng loob at determinasyon niya, mag-iiwan ito ng mas malalim na epekto. Kapag sinabi mong, "Hinahangaan ko kung paano mo hinaharap ang mga pagsubok," hindi lang ito basta papuri. Ipinapakita nitong may respeto ka sa kanya, na nakikita mo ang kanyang katatagan, hindi lang ang panlabas niyang katangian. Para maging mas totoo at epektibo, maging malinaw kung anong bahagi ng buhay niya ang hinahangaan mo. Matibay ba siya sa trabaho? Hindi siya sumusuko sa personal na problema? Marunong siyang lumaban sa gitna ng pagsubok? Halimbawa, Nakikita ko kung paano mo hinaharap ang mga hamon sa buhay at saludo ako sa iyo. Hindi lahat ng tao kayang gawin yan. Ang lakas mo, kahit mahirap ang sitwasyon, hindi mo hinahayaang pabagsakin ka nito. Napapansin ko kung paano mo nilalampasan ang mga problema mo at sobrang bilib ako sa iyo. Ang ganitong papuri ay may matinding epekto dahil hindi mo lang siya basta pinupuri. Ipinaparamdam mo rin sa kanya na may nakakaintindi sa kanya. Kapag naramdaman niyang may isang taong tunay na nakakakita ng kanyang pagsisikap at pinapahalagahan ang kanyang katatagan, mas lalalim ang koneksyon ninyo. Ang isang babae ay maaring matuwa sa papuri tungkol sa kanyang ganda, pero ang isang lalaking nakakakita ng kanyang tunay na lakas, yan ang lalaking hinding-hindi niya malilimutan. Papuri number 6. Nakaka-inspire ka. Sa lahat ng papuri, ito ang isa sa pinakamakapangyarihan dahil hindi lang nito pinaparamdam sa isang babae na hinahangaan mo siya. Ipinapakita rin nitong may epekto siya sa buhay mo. Maraming lalaki ang pumupuri sa isang babae dahil sa kanyang ganda, talino o ugali, pero bihira ang nagsasabi na nai-inspire sila sa kanya. Kapag sinabi mong nakaka-inspire ka, nagbabago ang takbo ng relasyon ninyo. Hindi lang siya basta isang babaeng gusto mo. Nagiging isang taong may halaga sa pananaw mo. At dahil karamihan sa mga babae ay gustong magkaroon ng positibong epekto sa ibang tao, mas lalo siyang magkakainteres sa iyo. Para mas epektibo ang papuring ito, sabihin mo kung anong aspeto ng buhay niya ang hinahangaan mo. Nai-inspire ka ba sa sipag niya? Sa katalinuhan niya? Sa tapang niyang humarap sa buhay? Halimbawa, ang ganda ng mindset mo. Nakaka-inspire kung paano mo hinaharap ang mga pagsubok. Ang sipag mo sa ginagawa mo, ibang klase ang dedication mo. Ang tapang mo, kahit mahirap ang sitwasyon, hindi ka sumusuko. Ang ganitong papuri ay may malalim na epekto dahil hindi lang ito basta bola. Pinapakita nitong totoo mong pinapahalagahan kung sino siya at kung paano niya naaapektuhan ang mundo.
Kapag naramdaman niyang nagbago ka dahil sa kanya, mas lalo siyang magkakaroon ng koneksyon sa'yo. At imbes na ikaw ang laging humahabol sa kanya, siya mismo ang magsisimulang mag-isip kung bakit malaki ang epekto niya sa'yo. At dito nagsisimula ang mas malalim na atraksyon. Ang tunay na atraksyon ay hindi lang tungkol sa pagpapatawa, pagpapakitang gilas o pagsisikap para mapansin ka ng isang babae. Ang lalaking talagang nakakaakit ay hindi yung puro pagpapaganda ng impresyon, kundi yung nagpaparamdam sa babae na naiintindihan siya. Maraming lalaki ang nag-aaksaya ng oras sa pagbibigay ng paulit-ulit na papuri, mga gasgas na linyang narinig na ng isang babae ng maraming beses. Pero ang isang lalaking may lalim, hindi lang pumupuri para mapansin. Pumupuri siya dahil may nakita siyang tunay na kahanga-hanga sa isang babae. Ang makapangyarihang papuri ay hindi lang tungkol sa itsura. Hindi ito pambobola o paglalagay ng matamis na salita para lang mapalapit sa kanya. Ito ay tungkol sa tunay na pagmamasid, pag-unawa, at pagpapahalaga sa kung sino siya. Kapag ginamit mo ng tama ang 6 na papuring ito, hindi ka lang magiging kaakit-akit. Tatatak ka sa isip niya. Dahil kakaunti lang ang mga lalaking may ganitong klase ng pagtingin sa babae. At ang pinakamagandang parte, hindi mo kailangang magpanggap o pilitin ang sarili mong maging iba. Ang mga papuring ito ay hindi tungkol sa pagpapakita ng yaman o pagsisikap magustuhan ka. Ito ay tungkol sa pagiging isang lalaking may presensya at lalim. Isang lalaking nakakakita ng higit pa sa panlabas na anyo. Kung gusto mong matuto pa ng mas marami tungkol sa Stoic Wisdom at kung paano maging isang lalaking hindi lang kaakit-akit kundi may tunay na halaga, huwag kalimutang mag-subscribe at abangan ang susunod nating videos. Dahil ang pagiging isang tunay na lalaking may presensya ay isang bagay na dapat mong paghusayan araw-araw.